Hi mga kumare at kumpare, welcome back po dito sa channel namin. Nandito tayo ngayon sa computer shop. Bali puro mga bata yung ating customer ngayon, wala kasing pasok. Magluluto po ako ng pananghalian. At ito mga kumare at kumpare, magsasabaw ulit tayo dahil andito pa rin yung girlfriend ng anak ko. Ito yung magiging sangkap natin.
Ating kamatis, sibuyas, bawang, at ngayon ang hihiwain ko luya. Ito lang yung igigisa natin dito. At ayun na nga yung ating kwentuhan tungkol sa mga girlfriend, boyfriend. Siyempre pag sa anak natin na babae, pipiliin natin yung mas the best para sa kanya. Kaya parang mas nagiging pakialamera tayo sa anak nating mga babae. Kaya nga ako yung may nanliligaw sa anak ko, hinahatid ano yan, sundo ng sasakyan. Nagagalit ako. Lagi kong sinasabihan niya na kahit mahirap, basta ano, porsigido mag-aral kasi mas maganda yan dahil may pangarap yan sa buhay. Sabi ko sa kanya. Diba? Kasi yun lang naman ang susi para makaahon tayo sa hirap, yung makapagtapos ka ng pag-aaral. Kasi mas malaki ang chance mo na makahanap ka ng mas magandang trabaho. Ayan, pero sa mga anak kong lalaki, di ako mapili. Basta mabait lang. Sabi, yun naman ang sabi ko sa kanila noon kasi ano, sabi ko mabait lang. Kasi sila naman, mga anak naman nating lalaki, yun lang naman talaga yung maghahanap buhay, di ba? Kaya walang problema. Sa awa naman ng Diyos, magaganda rin naman yung trabaho ng magandang trabaho ng asawa ng anak ko at saka yung girlfriend ng anak ko, maganda rin yung trabaho. Ayan. Tapos ngayon, ang gagawin natin, ito yung ihahalo kong gulay. Mas gusto ko sa, kasi namin yung maraming gulay. Kaya uubusin ko ito. Kalahati ito eh, bale thirty pesos ito. Ang gagawin ko, tanggal-tanggalin ko muna para mahugasan natin isa-isa yung dahon at hanggang dito para malinis. Madami ito pero masarap ito na ano, nasabaw lalo na pag malamig ang panahon. Kasi yung nagpapainit nito yung, di ba yung luya. Maingay dito kasi yung mga bata dyan sa labas naglalaro. Tapat kasi itong shop ng kalsada talaga. Kaya laging maingay dito kahit abutin na ng hating gabi, minsan alauna na, mayroon pang mga bata dyan sa labas, pinapabayaan lang ng mga magulang nila.
Ano no, yung nakikita ko dito, ang babata pa ng mga babae, parang nasa trese anyos pa lang, katorse anyos, nag-iinom na sila. Parang ako ang nanghihinayang ba? Kasi parang hindi masyado nababantayan ng magulang o masyado lang maluwag yung magulang nila. Kawawa sila talaga kasi minsan napapabarkada sila sa mga tambay-tambay na may bisyo, ganun. Kaya parang medyo napapariwara ang buhay nila. Natututo sila mag-inom. Ako talagang nanghihinayang pag tinitingnan ko sila dyan sa harap ng shop. Lalo na minsan yung mga babae talaga, mga dalaginding, may mga hitsura sila. Nakakahinayang, tapos ang mga barkada nila, mga tambay-tambay lang dito na mga nagchochongke. Tapos hindi nababantayan ng magulang nila, kaya dapat talaga tayong mga nanay, alam natin kung saan pumupunta yung mga anak natin, inaalam natin kung anong klaseng kaibigan yan. Kasi ang lakas ng hatak ng kaibigan. Diba? Diyan talaga natututo magbisyo yung mga anak natin sa kaibigan. Kaya mas maigi talaga na bantayan natin yung mga anak natin. Kasi mahirap na pag napa, napasok na sila sa ganyang kaibigan, ganyang bisyo, parang ang hirap tanggalin. Mahirap, mahirap na buwagin. Kaya habang maaga pa dapat inaagapan natin yung mga anak natin. Maingay yung mga bata. Kaya tuloy na natin to. Magigisa na ako nito eh. Hihiwain ko na lang to. Inisa-isa ko lang ang paglinis para malinis yung ating gulay. Ngayon magigisa na ako. Mamaya ko na hiwain. Na yung ating natuyo na. Mag-ano tayo ng mantika para sa paggisa to. Ayan. Tapos ilagay na natin yung bawang. Ayan, di pa ganun ka di pa ganun kainit yung ating bawang. Medyo pa brown natin bago natin ilagay ang ating luya. Luya ang isunod ko. Ayan.
Tapos, isusunod natin yung ating At ito, isusunod natin yung kamatis. Maraming kamatis kasi ito yung magpapasarap dito sa ating niluto. Ayan. Di na natin to siya pa, ano yun, yung palalambutin. Ilalagay na natin yung ating karning baboy. Lutong bahay lang to. Pero masarap ang sabaw nito lalo na pag malamig. Maganda. Maglalagay tayo dito ng toyo. Ayan. Toyo. Huwag masyado marami. Tapos, haluin natin at ilalagay na natin yung ating karning baboy. Ayan. Haluin natin. Tapos, takpan natin. Takpan natin. Ayan. Ayan, tingnan natin. Medyo kumulo na siya. Ayan, lumabas na yung tubig. Ganun pa din pag mag-aano tayo, luluto ang gagawin natin. Patutuyuin natin yung tubig nito. Saka natin ilalagay yung magiging sabaw niya. Ayan. Ito na nga, kulong-kulo na siya. Ayan. Ang bango ng lasa niya. Ang bango ng amoy niya. Ayan. At ito na, ayan. Kung nakikita niyo, konti na lang yung kanyang tubig. Ayan o. Pwede na tayo magdagdag ng tubig nito. Para palambutin natin yung karneng baboy. Ito yung mga ganito, lutong bahay lang to. Pero alam nyo ba yung mga lutong bahay, mas masarap kasi walang maraming seasoning. Ayan. Mm. Yan, madaming tinubig ko, oh, kasi may sabaw nga siya. Pero pa kasi, kukunti pa yan dahil palalambutin natin yung karneng baboy. Ito na yung ating niluluto.
Patong natin. Maglalagay ako ng cubes. Tapos, ilalagay ko na yung tangkay ng ating Baguio Pitsay. Bago natin ilagay yung dahon nito. Kasi medyo matagal maluto ito kumpara sa dahon. Ito na, kulo na siya. Pwede na natin ilagay yung ating dahon ng pitsay Baguio. Marami tayong gulay kasi mahilig kami sa gulay. Yan ang ano namin, hilig gulay. Ayan. Ayan po. Wala. At ito na yung ating gulay. Haluin natin. Ayan na. Maglagay tayo ng paminta dito. Yung paminta namin, yung buo ito. Tapos dinurog ko. Kasi yung paminta namin, yung durog na durog siya, parang mas mabango yung buo siya na dudurugin. Ito yung paminta namin, oh. Tapos, parang mas mabango siya sa mga sabaw yung buo, tapos dudurugin mo. Ayan, hindi na natin ito lalagyan ng seasoning, yung katulad ng Magic Sarap or Bitsin. Naglagay naman tayo ng pork na cubes. Tikman natin kung tama na yung asin niya. Mga lutong bahay lang, di ba? Mm, okay na siya. Eto na, luto na, kumulo na. Huwag natin masyado lutuin yung ating dahon ng pitsay Baguio kasi tatakpan pa natin to. Maluluto din to ng init. Tsaka mas masarap yung medyo malutong na gulay. Ayan, patayin ko na dito.